Sa iba pang balita, pinaimbestigahan ngayon ng Department of Health ang umano'y overpriced na bakuna sa pneumonia na nabili nila noong twenty twelve. Ayon kasi sa National Bureau of Investigation o N B I, may nakita silang anomalya sa pagbebenta ng naturang bakuna. Narito ang ulat ni Marj Wamar.
Bumuo na ng Independent Review Committee ang Department of Health upang imbestigahan ang umano'y overpriced na bakuna para sa pneumonia na nabili ng ahensya na umabot sa mahigit walong daan at tatlumpu't tatlong milyong piso. Ito ang naging pahayag ni Health Secretary Enrique Ona na binasa ng tagapagsalita ng D O H sa lumabas na investigasyon ng National Bureau of Investigation na may anomalya umano sa pagbili ng pneumococcal vaccines noong twenty twelve.
Uh, dati ring mga uh, staff na tinawag namin to conduct the investigation. So hanggat maaari, ang pinili namin is magiging um, walang bias, yung bang walang magiging connection sa present uh, administration natin dito.
Ayon pa sa D O H, ang nasabing mga bakuna ay bahagi raw ng Expanded Vaccination Program na layong makapagbakuna ng tatlong daan at tatlumpu't tatlong libong mga bata. Dahil labing tatlo mula sa isang daang libong mga kabataan daw, edad isa hanggang lima, ang namamatay sa pneumonia taon-taon. Paliwanag pa ng ahensya, noong twenty twelve, ang isang pneumococcal conjugate vaccine o P C V ten ay nagkakahalaga ng fifteen point four zero dollars. Subalit nito lang twenty thirteen, pinalitan nila ito ng P C V thirteen na nagkakahalaga naman ng sixteen point three four dollars. Isang dolyar lamang daw ang pagitan ng dalawa.
Hindi kasi ang naging issue lang naman, hindi naman yung yung bakuna per se. 'Di ba? Ang naging issue is yung proseso. Yun nga, yun ang inilalabas na problema. So hindi dapat maham, kaya nga nag, nag-ano si si Usec Garin kanina na uh, we wanted to, for now, habang wala naman resulta, to put a stop on this for us to be able to go on smoothly now with the implementation of the different programs ng Department of Health.
Sa ngayon, ayaw muna magbigay ng D O H ng karagdagang impormasyon hinggil sa issue upang hindi raw makaapekto sa kasalukuyang ginagawang investigasyon ng N B I. Siniguro naman ng ahensya na patuloy itong magiging bukas sa lahat ng mga transaksyon nito at makikipagtulungan sa N B I upang maresolba ang naturang issue. Samantala, asahan daw ang pagbabalik ng kalihim ng kalusugan upang maglabas ng kabuuang report hinggil sa nasabing issue.
Um, as per last ano natin, yung alam namin na yung finale niya, which is one month, we expect Secretary Ona to be back at by November twenty-eight. Well, yun ang hiningi na time frame, eh, one month para makasubmit ng report. Kasama na rin dapat yun kasi yun ang purpose naman ng investigation eh.
Ako ang inyong kaibigan, Marj Wamar para sa News Light.